Sabi ko sa'yo, hindi ko palalampasin yung pagmamaldita mo dito sa sarili kong pamamahay!
Wala kahit masela ng pagbubuntis ko, papatulan kita. Hindi mo ba alam? Half Pinay at half demonita ako!
Ah, talaga? Eh, kung ganon, dapat yata ay basbasan ka ng holy water para naman mabawasan yung masamang ugali mo!
Sige, subukan mo! Subukan mo, ha? Para malaman ni Jordan na hindi ka Santa Santita at isa kang loko hipokrita!
Ako, tuluyan mo na eh.
Teka muna! Teka, ano ba nangyayari? Ano nangyari? Ano ba yan?
Ewan ko! Yan! Bigla na lang sumugod dito!
Teka!
Ako, wala akong ginagawang masama sa'yo, ha?
Ako, hoy, hoy, Shaira, huwag kang magpa-victim, ha? Eh, ikaw yung nagtapon ng tubig doon eh, di ba? Gusto mo yata akong masaktan eh.
What? Ano ba nangyari? Anong ginawa nito?
Mayroong tubig sa sahig. Tinatanong lang namin si Shaira kung siya ang naglagay ng tubig dahil muntik nang madulas si Cristy. At paano kung nadulas ang anak ko? Pupunta kami sa ospital? Baka makunan pa siya.
Jordan, hindi totoo yun. Bakit may ebidensya ba kayo? Ha? Sino nakakita na ginawa ko yun?
Kaya nga tinatanong ka eh.
Alakdan! Sumuko ka na! Ako duwag katulad mo. Handa ako mamatay hanggang kamatayan. Sige. Dapat dating wala kita pinatay, hayop ka. Taas ang kamay!
Please. Please lang, nagmamakaawa ako. Huwag na kayong mag-away. Okay? E paano kung hindi nga talaga sinasadya, may natapon lang na tubig sa sahig? Ang importante, walang nasaktan sa inyong dalawa. Huwag na natin palakihin pa to. Makakasama pa to sa pagbubuntis niyo eh. Please.